Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba?
Araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Kilala niyo ba ang rapper na kumanta nito? Kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap at huwag ang lalaki na iyong pangarap. Ngunit kung bakit ko sinabi to'y simple lang pagkat magagandang lalaki ay naglalaro lang ng iyong oras, pagod, hirap, at salapi. Ngunit handang-handang iwanan ka naman sa sandali na ikaw ay wala nang ibigay, di ba? Kaya't pangit na lalaki ang hanapin mo, dahil kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak.
Si Andrew Ford Valentino Espiritu, ipinanganak noong ikatatlumptu ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at animnapu't pito, ay isang Filipino rapper, record producer, aktor, kolektor ng laruan at komedyante. He is considered as the Hari ng Parody. Kilala siya sa Pilipinas para sa kanyang debut hit single noong nineteen ninety na, Humanap Ka Ng Pangit, Look For Someone Ugly. Nanalo si Andrew E. ng parangal na Rap Album of the Year para sa kanyang pinakabagong album na Clubzilla sa twenty ten P M P C Star Awards for Music. Ang kanyang pinakabagong single ay Shoot Shoot Part two, na kalaunan ay ginamit bilang instrumental para sa campaign jingle na Heto na Inday Sara. Karera. Unang nagtrabaho si Espiritu bilang isang D J sa isang sikat na club, ang Euphoria, at nadiskubre ng gitara na si Ramon R J Jacinto noong nineteen ninety. Nagdebut siya sa telebisyon sa That's Entertainment, isang variety show na hino-host ng yumaong German Moreno sa G M A seven. He eventually started his professional career in December nineteen ninety when he released his debut single, Humanap Ka Ng Pangit, Transel, Find Someone Who Is Ugly. Nagsanga ang karera ni Andrew nang magsimula siyang magbida sa mga pelikulang komedya batay sa kanyang mga kanta. Noong kalagitnaan ng nineteen ninety-seven, itinatag ni Espiritu ang isang independenteng label ng rap na pinangalanang Dongalo Records para sa layunin ng pagtuklas at paggawa ng mga bagong talento sa rap. Isa sa mga ito ang rap group na Salbakuta, kasama ang kanilang debut single na S two Upid Love na naging bestseller at nagbunga ng isang pelikulang pinagbibidahan bilang kanyang sarili. Nagtagal si Espiritu sa Japan noong huling bahagi ng dekada nineteen ninety, gumaganap sa mga club at kalaunan ay naglabas ng C D single na may dalawang rap na kanta sa Japanese tungkol sa mga maling pakikipagsapalaran ng isang turista sa Tokyo. Noong two thousand, naging consultant siya ni Caloocan Mayor Ray Malonzo for Entertainment and Cultural Affairs. Noong ikadalawamput lima ng Marso taong dalawang libo't dalawa, Inilabas niya ang album na Porno Daw noong twenty ten. Isa siya sa mga hurado sa noontime variety talent show ng A B S C B N na Showtime. Kalaunan ay bumalik siya bilang judge sa Showtime segment na Hype Best. He has notably collaborated with Sharon Cuneta, Willie Revillame, Joey De Leon, Regine Velasquez, Francis M, Ogie Alcasid, Janno Gibbs, Carlos Agassi, Death Threat, Salbakuta, D J Slater such as D J Cookie of Wheel Time Big Time, D J Mod ng Showtime at D J Bello ng New York, at mga artista tulad nina Maricel Soriano, Ana Roces, Nanette Medved, Charlene Gonzales, Vina Morales, Sheryl Cruz, Gelli de Belen, Alice Dixon, Amanda Page, Rufa Mae Quinto, Donita Rose at Rica Peralejo. Nagbalik si Espiritu sa pag-arte noong twenty sixteen bilang si Huge, ang biyolohikal na ama ni Serena, ginampanan ni Liza Soberano, sa drama series ng A B S C B N na Dolce Amore. Ang unang pelikula ni Andrew sa Star Cinema ay Racket Eros, isang comedy movie na ipinalabas noong twenty thirteen para sa ikadalawampung anibersaryo ng kumpanya ng pelikula ng Star Cinema at A B S C B N Film Productions. Nagbalik sa pag-arte si Andrew sa comedy film na Sanggano, Sanggagot Sanggwapo, marking his returning to Viva Films since his last film Abnormal College was released in two thousand three. Sanggano, Sanggagot Sanggwapo was released in theaters in September twenty nineteen, with co-stars Dennis Padilla, Janno Gibbs, Louise de los Reyes and Eddie Garcia with Al Tantay as director. Mga kontrobersya, mga paratang ng plagiarism noong twenty eighteen, nasangkot si Espiritu sa isang plagiarism controversy nang akusahan ang Humanap Ka ng Pangit bilang isang hindi autorisadong pagsasalin ng kantang Find an Ugly Woman ni D J Cash Money at M C Marvelous. Isang thread sa R Philippines subreddit ang tumawag sa rapper dahil sa di umano'y paggawa ng cover ng Find an Ugly Woman nang walang pahintulot ng Cash Money Marvelous. Pagkatapos lang ng noontime variety show na ASAP ay nagpalabas ng isang tribute performance kay Espiritu. Personal na buhay, ikinasal si Espiritu kay Mylene Espiritu noong Marso taong dalawang libo, may tatlong anak ang mag-asawa. Discography, mga single nineteen ninety, Humanap Ka ng Pangit, nineteen ninety, Ayos Ba Tayo Dyan, nineteen ninety, Huwag Kang Gamal, nineteen ninety-one, Mas Gusto Mo Siya, nineteen ninety-one, Mahal Kita, nineteen ninety-one, Bonibi Rocha, nineteen ninety-one, Andrew Ford Medina, nineteen ninety-two, Mahirap Maging Pogi, nineteen ninety-two, Alabang Girls, nineteen ninety-three, Manchichirichit, nineteen ninety-four, Ang Boyfriend Kong Gamal, featuring Alice Dixon, nineteen ninety-four, Ikaw ang Miss Universe ng Buhay Ko, nineteen ninety-five, Akala Ko, Do It With Sharon Cuneta, nineteen ninety-five, Bikini Watch, nineteen ninety-five, Hibangers, nineteen ninety-six, Never Together, nineteen ninety-seven, Nasaan ang Mga Babae, nineteen ninety-nine, Maggie, nineteen ninety-nine, Banyo Queen, nineteen ninety-nine, Goma Diki, nineteen ninety-nine, Fax Me, two thousand, Shannon Anona, two thousand, Honey, two thousand, Kagat ng Aso, Dog Bite, two thousand one, Sinubmarine, two thousand four, Shoot Shoot, two thousand four, Pink Paloka, two thousand four, That's Why I Love You, with Regine Velasquez, two thousand five, May Banyo Queen, two thousand six, Malinis, two thousand eight, Ikaw, Humanap Ka ng Pangit Part two, twenty ten, Sophisticaado, P M P C Winner, Rap Album of the Year, twenty ten, Dance Now, Feat, Bugoy na Koy Koy and Ann Jameo, twenty ten, A N D R E W F O R D, twenty ten, Clubzilla, twenty ten, Stand Alone, twenty thirteen, Ayokong Magtiis Ka, twenty thirteen, Sana Kaya Ko, Feat, Basti, twenty sixteen, Neng, Ikaw Ba Yan? Feat, The Muhu Squad, twenty twenty, Huwag Kang Gamal, dalawang libo't dalawampu Remix, twenty twenty, Tamang Tama, twenty twenty-one, Shoot Shoot, Bahagi dalawa.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Ito, kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap at huwag ang lalaki na iyong pangarap. Ngunit kung bakit ko sinabi 'to'y simple lang pagkat magagandang lalaki ay naglalaro lang ng iyong oras, pagod, hirap, at salapi. Ngunit handang-handang iwanan ka naman sa sandali na ikaw ay wala nang ibigay, 'di ba? Kaya't pangit na lalaki ang hanapin mo, dahil kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak, mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?